Dalawa. Ah, lipat tayo sa kotse. Init. Grabe. Sobrang init. Ang lala. Eh! Punta tayo muna palengke. Di-deliver lang natin yung mga kinuha natin. Tapos, diretso tayo kay Kuya Che. Kukuha naman tayo ng pyesa. Kasi marami daw siyang pyesa. So, titignan natin. Magbablog na rin tayo doon kung ano yung mga pwede natin may vlog doon. Tapos, after natin sa palengke, pupunta naman tayo kay Kuya Che para tignan yung mga pyesa doon na available na pwede natin i-resell. So, gamit natin to si Rangy. So, let's go. Sobrang init guys. Grabe. Ha! Tail light. Kuhanin natin yung E K hatch daw. May tama lang. Pero pwede na to. Ito pang E G. Komple, at least buo na yung ano natin. Tail light. Tapos, Stanley ba to? Stanley. Anong busina yun? Sunog, sunog na to. Yun lang. Nakuha na natin guys yung tail, ano, dalawang tail light. Isang E K three, tsaka isang E G hatch. Pero yung E G hatch kulang eh. Dalawang puwet lang yung nakuha natin na tail light eh. Pero pwede na rin kasi wala. Wala daw siya eh. Biglaan siya may alis eh. So, ayan. So, ikot na tayo. May magpapark pala. Ikot na tayo sa kabila. Let's go. Yan. Karga na ng lahat. E S I, di ba? Kasya sa E S I? Okay. Tingnan.
So, ito guys.
Seats. Automatic na yan.
Nanonood ako ng ano eh.
Lahat ng gauge.
Mias eh.
So, yan, in-adjust na niya.
So, ito yung GoPro ko. Bumili ako ng bagong battery para mas madali na tayo makapag ano ulit video video. So, testingin natin kung gagana tong Shopee Racing na battery. So, ito siya. Pang Hero eight seven six five. So, pasok to. So, testingin natin. Let's go. Let's see. Nakasalpak na. Ayan. Oh my God. Ayun. Gumana. Yeah. Congratulations. Congrats. Congratulations. Gumana na. Box record. So, unbox natin ang naka-record to. Para safe ang ating package. So, dito. Yung kila Marvin may t-shirt, yung akin wala. Grabe naman. Freedcon. Walang t-shirt nga. Box lang. Ang daya. Grabe discrimination. Porket S L P itong akin. Ay, meron. Wala, walang t-shirt. Meron pala. Sorry na. Meron pala. Hindi pa tinitesting kung may issue. Uy, sticker. Freedcon, Team Freedcon. Yun. Holy. Holy moly. Yan na. Ang ating Freedcon. Damn. Ganito lang siya kaliit pero grabe yung magagawa na ito sa rides. So, ayan. Manuals. Tapos, itong kanyang mga details. So, may battery na ba to? Ma-on na ba natin to? Paano ba to? So, tatest na lang natin mamaya. Sana gumana. Pag hindi gumana, re-return ko to. So, yun. So, si Aldrich kasi nakapagkabit na na ito. Ayun yung kanya, oh. Tangina, oh. Naka-print ko, no. Kaya kakabit niya rin yung akin. Guys, yung pang half face na ano, na mic. Ayun yung sound trip, boy.
Oo.
<laughs> Para meron lang yung ano eh.
Oo.
Yun ang ta- ah, dalawa rin, no? Para sa kotse ka. Oh, angas.
Dalawa. Saan yung isa?
Saan yan sa loob nilalagay?
Hmm.
Yeah. Okay. Ano to? Paano ito tina-charge? Ah, ito.
Ito, ito, ito.
Ito mag-on.
Tapos bawal mo fast charger yan, pre.
Bawal?
Oo. Bawal mo.
Yung pang iPhone?
Oo.
Bawal.
Kailangan bi- nakahanap ka ng adapter na yung parang mga ano lang.
Yung normal lang.
Oo. Tapos may cord yan eh. May sariling cord to ang alam ko nandito.
Sige, sige. Tapos, kabit muna natin to.
Yun lang. Ito, ito yung natatanggal, pre. Pag papalitan mo ng mic.
Ah, so ito yung mic. Okay, gets. Okay, so dito yan. Okay nga, gets nga.
Lang.
Wala nang app to.
Eh, Bluetooth lang. Okay, mag-Bluetooth ka muna.
Bluetooth lang. Oh yeah. Pero natin pre, paano? Kaliwa, kaliwa.
Yung tela niya.
Oh, nung tela niya. Mamaya, naglalaba pa ako eh.
Kasi ito, dapat ganito.
Yan. Ah, pwede na yan dito. Yan. Pwede na yan dyan. Ayan.
Kaya lagay mo.
Tay? <laughs> Drive na ride ah.
Para bago ko dalahin doon, diretso na lang doon.
Ay, gagi, tatama.
Alin?
Eh?
Hindi, dapat talaga. Dapat iiwas ko.
Eh? Ano bang ginawa mo?
Tatama siya. Hindi dito, tatama siya.
Hindi, kasi tatakpan mo ng ano yan, pre.
Sabagay, tatakpan pa naman
Cheek
Tatakpan mo ng
ng
pad.
tela pa yan eh.
yung tela pa.
Hmm.
Mapapalitan ng, ay matatakpan ng cheek pad yan.
Oo nga pala. Ayos na, pre.
Okay, on mo.
Ayun na, dito ako na nilagay. Okay.
Pwede na.
Wala na. Hello, what's up? May lubak sa kaliwa. <laughs> Banat, banat.
Pwede bumengke.
Eh, so magra-rides tayo ngayon. Yeah, boy. Punta tayong Tagaytay. Kakabit ko lang tong GoPro natin sa helmet. Gagamitin natin tong si Big Bike. Hinihintay natin si Francis. Nandito na yung mga tropa. Ayan o. Tapos ito yung Freedcon na binili natin o. Ayan na sila. Rider in the storm. <laughs> O gusto nyo, district na lang para lahat may gas. Let's go. Papagas lang oh. Hello, hello, hello.
Hindi na ina.
Sa cellphone ko yung ninamboy. Siguro mga ano lang. Okay guys, sa vlog. <laughs> Oh. Aray, matagtag, ah, lupa. Asan kaya ang ating mga tropa? Sabi ko overpass eh. Ano yun, boy?
Bike din yan?
Oo, oh, four hundred lang yan. Yung kay Marvin, six fifty.
Ano yan? Ano yan?
Husqvarna, K T M.
Oh. Tigas lang yan, no? Magaan lang yan.
Mabigat din? Matang mataas?
Sabi ko, oh, bigat lang eh.
Oo, oh, pero ano siya, pocket bike.
Oo.
Buhay yan?
Ataw! Oo! Ataw, ataw! Eh, balik, bate, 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 bate! Bate lang boy, nakatutok sa inyo camera, nakangalay na ako, bate pa! Wala na yung dalawa! Bate, bate! Oh, ito, naka-vlog oh. Okay, nice one, check, check. Oh, asa na po? Oh, kakaliwa na tayo dito ha. Dito na natin sila hintayin.
Ay natin sila.
Uuwi na naman ata to si Harvey tulad nung nagbike tayo po.
Ganun na ganun eh, no?
Agad ako dumiretso. Tapos kasunod niya si Francis. Ay, si R B.
Sumunod tuloy sa kanya si Harvey.
Eh, nag-reply si Harvey.
Ano sabi?
Ikaw yun ni Harvey.
Ha?
Saan to?
Sabi sa'yo.
Yan, sa taas na yan.
Gago, nasa buho na.
Sabi mo balik sila.
Nasaan daw?
Nasa buho na siya. Onti na lang, Tagaytay na, ano na yun eh.
Ano yun?
Ayun, buho oh.
Palika mo sila, gago. Putang ina, gumawa na sariling itinerary ang puta.
Ay, da doon na sila dumaan.
At i ano, ta tatatawagan ko si ano Francis, sasabihin ko doon na sila dumaan. Tangina, extended yung biyahe nila.
Ang problema, <laughs> si, si R B yung na-contact. Eh, kaso di mahabol ni R B si Francis.
Hindi, hinto yun kasi mag ano, mag, ikaw pre, pagka kunyari mga ten minutes ka ng ano, wala ka nakikita.
Wala nakikita.
Ay, dahil pala ito nakashare ito.
Bumomba ka na.
Imposible. Pabukas mo na kami para matawagan ko si Francis.
Dahan-dahan lang ha, slow lang. Tok tok, didige. Ah, oo. Palagpas, patagos. Fortuner sa kanan ha, tsaka jeep. Pacheck ako. Okay, pasok, pasok, pasok. Malapit na tayo ha. Boss, magkakasama naman kami, isa na lang. Isang parking na lang.
Uy.
Sisig din.
Papa.
Tapos this one.
Boy, lechong kabali. Oh, <laughs> dito.
Dito, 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 dito.
Binakuran, binakuran.
Dito, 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 dito ko pre.
Lagyan mo, lagyan mo. Binakuran.
Patong muna dyan, patong muna dyan.
Lagyan mo, binakuran.
Ayan, patong muna dyan.
Crablets pa, crablets pa.
Ay, oh, may crablets pa pala.
Crablets pa.
Dahan-dahan lang eh, pinapanood ako na
Sabi, sabi ko pa eh, pre, dahan-dahan lang kasi malalim ha. Puta ina, puta ina. <laughs>
Yan nag kasi ako puta na yung pagkano niya, naka, nakalock na naman, mas pinitik yung ano.
Ah, preno.
Napindot ko yung preno.
Ayos lang, at least safe.
Wala namang gas doon eh.
Tangay na kundi. Tat <laughs> order na naman tayo yan.
Wala na, walang ano, walang slider, G D na naman.
Oo, oh, wala slider.
Ha?
Kaya kompletuhin mo na yung slider mo.
Nasa custom pa eh.
<laughs> Oy. Oy. Sarap.
Boy, dito na kami, boy.
Pakaliwa.
Ah.
Next time ulit.
Harbs, dito na kami, Harbs ha. Diretso na kami, boy. Paano, boy?
Good mark.
Na kami.
Okay.
S D.
Nice game. Nice G, nice G.